Patuloy na magpapaulan sa malaking bahagi ng bansa ang southwest monsoon o habagat. Kabilang sa mga lugar na patuloy na makararanas ng pagulan, epekto ng habagat ang Ilocos Norte, Batanes at Babuyan Island. Naimbag na bigat kadakayo amin sa ating mga kababayan dyan sa Norte. Kasama sa mga makakaranas ng maulang panahon ang Cordillera Administrative Region, gayon din ang Central Luzon, rest of Ilocos Region, mainland Cagayan at Nueva Vizcaya. Nagbabala ang PAGASA na posibleng magkaroon ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, epekto ng mararanasang katamtaman hanggang may kalakasang buhos ng ulan sa nasabing mga lugar. Maulap na papawirin na may isolated rain showers naman at mga thunderstorms ang mararanasan sa Metro Manila at mga kalapit na lalawigan. Ayon sa PAGASA, mananatiling cyclone-free ang bansa hanggang pagtatapos ng buwang kasalukuyan o ngayong araw na ito. Si Rhea Torres ng PAGASA, kasama na natin. Ma'am Rhea, good morning.
Yes po, good morning po. Good morning sa ating mga tagapakinig. Sa magiging lagay po ng panahon natin ngayong araw, sa kasalukuyan po ay patuloy pa rin ang pag-iral ng habagat sa malaking bahagi po ng ating bansa. At mararanasan pa rin yung mga pabugso-bugso, mga pag-ulan ngayong araw sa Ilocos Norte, Apayao, pati na rin sa Babuyan Islands. Samantalang maulap na kalangitan po or makulimlim na panahon pa rin ang mararanasan sa areas po ng Central Luzon and the rest of Ilocos Region, Cordillera at Cagayan Valley. So mostly dito po sa may northern and Central Luzon area, may mga maulap pa rin na kalangitan. Inaasahan po natin may kasama po yan ng mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Samantalang dito po sa Metro Manila and for the rest of the country po, improved weather conditions po tayo. So unti-unti na po mararanasan ang sikat nitong si Haring Araw. So partly cloudy to cloudy conditions po tayo at kung may mga pagulan man, ay mga panandalian po ito ng mga thunderstorms, especially pagdating sa hapon o sa gabi. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala na po tayong gale warning ng kataas pero inaasahan pa rin po natin yung rough sea conditions, especially po sa may northern and western sections ng Northern Luzon, kaya iba yung pag-iingat pa rin po sa mga planong pumalaot sa ating mga dagat baybayin. At ayon po sa ating monitoring, wala po tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Yan ang po latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, good morning.
Ma'am Rhea, kumusta ang temperature sa Davao? Ang init daw kahapon.
Yes po, dahil yun nga po, parang yung habagat po kasi is unti-unti na pong nababawasan yung epekto or yung mga pag-ulan. So magiging mainit po talaga yung panahon, especially sa Davao area. Usually yung temperatura po dyan umaabot ng 33 hanggang 34 degrees Celsius.
Pero ang heat index?
For now po kasi medyo malaki po yung epekto ng humidity sa heat index. So hindi na po tayo nag-i-issue or unti-unti na po natin munang kumbaga pinospone yung issuance ng heat index for ano.
Oo. Ng heat index, oo.
So most likely, yes po, yes.
Pero mataas pa rin kung 30, kung ang range ay 31 to 33, mataas pa rin yung heat index na kanilang mararamdaman, di ba?
Yes po, most likely. Dahil malapit din po sila sa dagat.
Oo. At saka lalo na ilang bahagi na no, malapit din sa equator, di ba? Oo, isa pa yun.
Yes po, tama po.
Oo. Oh, thank you, Ma'am Rhea. Magandang umaga.
Maraming salamat din po. Good morning po.
Si Rhea Torres mula po sa PAGASA.